Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. <sighs> Magandang araw po at magandang gabi po kung nasaan po kayo ngayong araw na to, no? Ito po ta napalaban tayo ng pag-shovel ng snow natin ngayon. <sighs> Eh, gagamitin ko po sana yung snow blower natin, pero tinesting ko muna to, baka kako may kasamang tubig yung snow. Meron, meron kasamang tubig, ano, may kasamang tubig po yung snow. Pero so, gusto kong subukan yung ano, yung snow snow blower natin para hindi tayo mahirapan sa pagtanggal ng snow. Ay kanina ko pa po pinagmamasdan kung matutunaw kaagad sa araw, ano, sa sinag ng araw. Kaya lang parang hindi ubra yung sinag ng araw eh. Ay kinakatakot ko po kasi pag hindi natin tinanggal yung snow doon sa harapan ng bahay natin, baka po may mga dumadaan na madulas, makadisgrasya. Eh, sabi ko ayoko nang hintayin na matunaw sa araw to. Ayun po si Haring Araw kung nakikita nyo, no? Sabi ko napakatagal matunaw eh. Eh natatakpan pa ng mga sasakyan ng ating mga prinsesita at ng mahal na reyna yung, yung pathway natin doon. Kaya yung mga snow hindi agad natutunaw. Hindi siya naaarawan. Kunin ko nga muna yung battery nung ano, nung snow blower natin. Titingnan ko kung kakayanin. Ito, nilagyan ko na po ng battery yung ano, snow blower natin. Tingnan natin kung kung kakayanin, ano. Ah, mukhang kaya. Tsaka pag uh, in-snow blower po natin, tingnan nyo naman yung pagkakaiba, no. Ito, pinala natin. May mga naiwan pang mga snow. Pero ito, sino, uh, blower lang natin. Pulido, no? Tanggal yung mga snow, mas masarap tapakan. Ayun, okay.
Kaya naman pala ng ano, <laughs> ng snowblower. Tsaka mas maganda pong gamitin to kaysa doon sa pala, gawa ng hindi hindi mababali yung likod natin sa <laughs> kakapala ng snow, ano. Tsaka yung balikat natin hindi sasakit. Ha, doon umpisa natin sa ano, sa harapan, baka may madulas doon eh. Ayun po yung ano, yung harapan po natin, ano. Ay, iwanan muna natin yung pala na yan. Pero dito na naka-expose kasi sa araw to kaya natutunaw na siya, no. Pero yung sinasabi ko sa inyo mga kainags, yung nandoon, natatakpan ng mga sasakyan ng ating uh, mga prinsesita at mahal na reyna. Oh, pero natutunaw na, oh. Natunaw na rin dito, no. Tanggalin na natin. Ah, ito, ito. Ito hindi na masyado matanggal kasi nakakapit na sa, sa ground. May tubig na eh. Ayan, oh. Pagka ganito hindi na matanggal, saka natin magagamit yung pala. Ayos. <laughs> Ang galing, sandali lang, ano. Yan, hindi hindi sumasakit po yung aking uh, likod at yung aking balikat pagka snowblower yung gamit natin. Yan, katulad po niya, no, kasi natatakpan po nung ano, no, nung sasakyan ng ating mga prinsesita, hindi siya masyadong naaarawan. Eh, matagal po matunaw yan. Hanggang doon. So umpisahan ko na po. Pero eh, kanina po punong-puno ng snow to, eh, itong sasakyan ng ating uh, mga prinsesita, no? Pero natunaw na siya kasi nga po naka-expose sa araw, naaarawan siya kaya natunaw kaagad eh, no? Wag, ayokong tapakan yung ano, yung snow, baka hindi matanggal pagka ini-snow blower natin. Baka dumikit sa ground yan, no? Yan. Dali po, tatanggalan natin ang ano, tanggalan natin ang snow muna. Dinamay ko na rin yung sa kapitbahay natin, mabait yung kapitbahay natin na yan eh. Ayan na mga kainags, ano, ayos na. Ganda na tingnan. Safe na yung mga maglalakad dito.
<sighs> Ganda na tingnan mga kainags, ano? Alright. Meron na tayong peace of mind para sa mga maglalakad dyan. Dito tayo sa backyard natin mga kainags, ano? Yan na yung backyard natin, oh, yung alley. Yan, doon tayo, doon ako nandudugas ng raspberries dati. <laughs> Ngayon wala nang raspberries. Next year na uli. Yan, okay naman yung sikat ng araw eh. Sandali lang mga kainags, ang bilis. Salamat sa Panginoon. Talagang nag-ano yan, talagang nag-i-invest po tayo sa mga ganitong equipment, no, para hindi tayo mahirapan. Nako po, ang bango. Grabe, ang bango. Ano to mga kainags, ano? Hindi pa tulo to eh. Uh, may kamyas, oh. Yan yung kamyas na nabili natin noong nakaraan sa Superstore. Ano to yung salmon, sinigang na salmon mga kainags, ano? Nako po, ah, sarap niya, no? <sighs> Amoy pa lang mga kainags, talaga namang nakagutom na. Ah, nawawala na yung mga snow doon sa kapitbahay natin, gawa nga ng natunaw na dahil sa araw. Yan. Ganda, ganda tingnan. Ay, so medyo hindi na po malamig ngayon kasi kanina pa nakasikat si Haring Araw eh. Dito na po kami ni ano ni Mahal na Reyna sa truck. Nasa truck po namin kami. Yan, sabi ni Mahal na Reyna, aba, ngayon lang uli ako nakasakay sa truck mo ha. Ah, di ba mga, kasi nasanay po tayo na kapag nag-grocery po tayo, yung sasakyan po ni Mahal na Reyna yung gamit natin. Ngayon po ay kailangan po natin gamitin ang ating truck kasi po nga ay bibili po tayo ng punching bag at saka ah, uh, yun po. Tara na po. Kalimutan ko sabihin. Ha? Dulas. Nandito na po tayo sa ano, sa Canadian Tire na po tayo, no. Ayan, ito na po. At syempre, excited na excited po kami dalawa ni Mahal na Reyna na magkaroon ng bagong uh, punching bag. Sabi ni Mahal na Reyna, magpa-practice daw siya mag-punching bag para daw meron siyang gagawing punching bag. <laughs> Parang ako yung sinasabi mo gagawin punching bag, Mahal na Reyna, pambihira ka talaga. Talaga. <laughs> Kailangan matuto tayong umilag <laughs> pag sinusuntok tayo ni Mahal na Reyna.
Dati po nung nasa Pilipinas pa si Mahal na Reyna, nung nag-aaral siya ng culinary, dito po ako bumibili ng mga gamit niya pang culinary, dito sa Canadian Tire na to. Ah, malapit sa may Kingsway po. <laughs> Ano yun dati, yung twenty eleven, hindi, twenty twelve, twenty twelve po pala nung nag-aaral si Mahal na Reyna sa culinary niya. Bumili ako rito ng mga, mga ano, mga gamit. Pati yung pang-bake, yung ano, yung panghalo ng harina, ng ano nga tinapay, yung pag nagdo-dough. Yan, dito rin po ako bumili noon. Kitchen, ano ba yun? Ang tatak no, ano, kitchenette?
Ano yun?
Yung panghalo ng yung nagdo-dough ka. Mixer, dito ko rin po binili yon. Lahat po. Yan, bilis. Tagal na, no? So dito po natin binili yung gloves natin noong nakaraan. Dito ko rin po nakita yung uh, stand. Bali, bali naka-stand na po na punching bag yung hinahanap po natin ngayon, ano? Hindi na po yung nakasabit para po hindi na tayo mamroblema. Yung ganito po, oh. Ito bali naka-sale siya ngayon. two hundred siya, no? Ang, ang regular price niya nasa three hundred twenty-nine. So ito po two hundred. Bali ganyan po mangyayari. Na-adjust naman po yan. Pwedeng mataas, pwedeng mababa. Meron din pala rito. Pero ito po yung ano natin, ano. Titingnan po natin yan. Maghahanap tayo rito. Pero may, ito po yung nakita natin noong nakaraan. Ito yung nasa one hundred ninety-four. Pero nasa ano na lang to, one hundred sixty-seven eh. Ay, ito, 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 ito pala yung ano, one hundred sixty-seven. Ito sana maganda. Kaya lang po, mag-aano pa tayo ng sasabitan eh. Mamomroblema pa tayo sa, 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 sa sasabitan eh.
Baka bumili ba ako?
Baka bumigay pa yung bahay. Ay, ito, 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 ito.
Parehas lang.
Ito pala, ito pala yung hinahanap natin mga kainags, ano, kulay pula.
Parehas lang.
Everlast two hundred, two hundred ah, la, dollar. Ito yan. Kunin na. Mabigat ba to? Bali, ano pala to mga kainags, ano, lalagyan mo siya ng tubig uh, or ng, or ng buhangin para ano siya, bumigat ito, hindi siya gumalaw. Ayan.
Saan lalagay sa loob?
Sa, oh, dito sa loob, dito sa loob ilalagay, ayan, oh. Merong water, two fifty, ayan, one hundred thirteen kilograms. Ba, mabigat na rin yun, ha. Tapos kung lupa naman, one sixty-eight kilogram. Eh, mas maganda na yung lupa para hindi talaga siya gumagalaw habang sinusuntok. Pwede na to.
Sige na.
Ano?
Kuha ka ng card.
Sige, sige. Kunin na natin to mga kainags. Ano sabi ni Mahal na Reyna? Ayan. Kasi itong kung ito, kung ito maganda sana eh. Maganda sana to, no? Problema. Gagawa pa tayo ng brace. Sasabit pa natin yan. Ay, sobrang bigat mga kainags, eh, no? Parang nasa fifty-five kilos yata to eh. Magtrabaho pa. Hindi katulad nito. Lalagyan lang natin ng tubig. Nakatayo na siya. Kaya parang ganyan, no? Oh.
Na, ako na naman ang anuhin mo.
<laughs> Yari tayo kay Mahal na Reyna. Sige, kuha tayong cart. Water dito, buhangin. Mas mabigat pagka buhangin ang nilagay mo, bali one hundred sixty-eight kilogram or three hundred seventy pounds kumpara sa tubig one hundred kilograms. Siguro pareho din yung bigat niya na, no? Pero tingnan natin. Actually, nung uh, bago namin kunin ni Mahal na Reyna to, iniisip ko paano kaya namin mabubuhat ni Mahal na Reyna to. Mabigat yung pala. Ikaw yung maglalagay ng bigat dito. Yan. Kunin na natin mga kainags, ano. Andun si Mahal na Reyna at meron pang tinitingnan eh. So, eto na mga kainags, ano. Masayang masaya na tayo at nakuha na natin yung ating uh, pampapawis pag nasa loob tayo ng bahay natin or malakas ang snow sa labas ng bahay. Yan. Yan. Nandito po nga, nga po pala kami ni Mahal na Reyna sa ano, sa Costco po. Bali, chinecheck ko lang po yung pinapabili sa akin ni nanay, ng nanay ko po, ano. Yan, kasi sabi niya sa akin, wag ko raw kakalimutan to mga fish oil. Ganito daw, oh. Uh, ilan ba to? Marami na to. Abutin niya yata ng isang taon to. Ayan, oh, three hundred thirty. Isang taon to mga kainags, ano. Yan, sabi niya sa akin, nagbili, nag-text po sa akin. Sabi niya, wag na wag mo anak kakalimutan yung fish oil mo pag uwi mo ng Pilipinas, ha. Fish oil, tapos sa uh, ano pa ba? Glucosamine daw po. Yan. Dito po, ah, nagtat ay ito to, gluco glucosamine po, ayan, oh. Yan yung presyo ng glucosamine, thirty-three dollars. Ito po, glucosamine, five hundred, four hundred milligram. Para po sa kanyang mga buto-buto. Yan. Doon po sa mga hindi nakakalam, eighty-three years old na po yung nanay ko. Tsaka sabi, eh, anak, <laughs> wala na yung ano natin ha. Yeah, wala na yung pinadala mo sa nung nakaraan dito. Yan, bibili ako nito, mga dalawa. Kasi merong expiration to eh. Tama-tama expiration niya twenty twenty-nine, no? Pag umuwi tayo ng Pilipinas, twenty twenty-six, so dalawang taon mahigit. Pwede yan mga kainags. Mga dalawang bote lang. Kasi pag bumili tayo ng marami, ma-expired lang yung iba. Ah, ito pala yung pinapahanap ng nanay ko sa akin mga kainags na fish oil, ano. Sabi niya one thousand milligram lang. Tapos ayan, four hundred. More than one year. More than one year niyang magagamit ito kasi four hundred gels yan eh. Ito pala yun. Ito pala yung pinapahanap ni nanay ko pala. Yan nanay, ito na po yung pinapahanap niyo sa akin, oh. O, diba? Bibilhin ko na po ito. Ah, pero hindi muna ngayon. Mag-ipon pa tayo. Ano ba yung inaano ni Mahal na Reyna? May nakita po kasi si Mahal na Reyna dun sa, sa loob ng Costco. Kasi isa po sa mga pangarap ni Mahal na Reyna ay ang makasakay sa cruise ship.
Matagal yan sinasabi sa akin yan eh. Kaya lang ang problema, siya po may problema kasi yung schedule niya. Yan, pero gustong gusto niya raw po talagang sumakay ng mga isang linggo or limang araw sa cruise ship. Yung cruise ship kung saan saan pumupuntang bansa yan, di ba? Ay ako gusto ko rin po, nasabi ko lang kay Mahal na Reyna, sige, uh, sabihin mo kung kailan ka pwede para makapag-apply tayo ng bakasyon next year or sa susunod na next na, na year. Yan.
California.
Yung kasi meron yan dati sa ano, parang papuntang ano, Vancouver to U S A, parang mga ganun eh, no? Basta ganun. O, bahala kang magplano ma, sabihin mo lang sa akin kung talagang gusto mo. Ah, dito lang ako sa tabi mo. Yan, so tara mga kinis, so, nabili na po natin yung mga bibili, bini, ah, gusto natin bilhin dito sa Costco. Ayan yung Costco, kung saan tayo nang galing, ano. Ah, ito yung mga binili natin, nandun sa likuran ng ano. Sige, busy-busy si Mahal na Reyna dyan. Kasi po ano eh, no, ah, sabi nila, maganda raw dyan sa mga cruise ship pumunta, isang bayaran lang. Pag nagbayad ka, kasama na raw yung pagkain, yung tutulugan mo, lahat daw po package na, no? Sa isang bayad mo. Kaya mas maganda. Di ba, ma, no? Yun, sige, sige. Gusto ko yan, gusto ko yan. Naka. Ayan, yan po yung mga ano, no, mga barko, mga cruise ship na tsaka yung mga lugar na pupuntahan. Sige, mabalik ano pa, maghanap-hanap ka pa dyan, baka may makita ka. Yan. Ay, hindi yan. Yan ba yun? Ay, ito, mga barko, mga ganyan. No? Naku, napakasarap sumakay sa ganyan, ano? Excited na excited talaga si Mahal na Reyna, oh. Oh, sige, tara na. Kahit man lang sa patingin-tingin sa pangarap, matupad.